Ayan, isang magandang araw sa inyo mga buddy. Nandito naman tayo napadpad ngayon sa Heritage Memorial Park, Taguig. Ang pupuntahan naman natin ngayon ay si Charlie Davao. At hahanapin din natin ang puntod ni Rico J. Puno. Ayan yung palibot ng ano, Heritage Park Taguig. Bali dalawa pala to. Yung isa, yung isang sementeryo. Sa kabila, tatawid ka pa ng kalsada. Tapos itong dito ako sa sa kabilang ano, sa kabilang cemetery. Pero ano pa rin to? Ah, Heritage Park Taguig pa rin. Isa lang. Ito mga buddy, pakita ko sa inyo yung puntod ni ano, uh, Charlie Davao, ang tatay ni Ricky Davao. Mas malawak to dun sa kabila. Ito, ito. Ito po yung libingan ni ano, Charlie Davao. Ayan. Uh, pinanganak siya noong October seven, nineteen thirty-four. At namatay siya noong August eight, twenty ten. Ang pagkakaalam ko, ito'y sikat na aktor noong dekada singkwenta. Yung mga parang ganun. Ayan mga buddy. Simple lang yung libingan niya dito. Hmm. Ang ganda ng isang ano doon, no? Parang palasyo. Ayan. Zoom natin. Ayan. Ayan, ang ganda, oh. Chinese temple. Ah. Yung parang yung mga napapanood ko sa pelikula. Ganito ang mga itsura nun. Ayan.
Ayun mga buddy, puntahan na natin ang puntod ni Charlie Davao. Ngayon naman ay susubukan natin hanapin ang puntod ni Rico J. Puno.
A few moments later.
Matapos ang mahabang hanapan, nakita ko rin ang puntod ni Rico J. Puno. Ayan, na dalawang sikat na naman ang ating napuntahan. Hindi naman, hindi man sa kapanahonan natin ng mga millennial, pero panahon ng mga nanay at tatay natin, ito mga kilalang kilala itong mga celebrity na to na ating pinupuntahan. Yung kabilang Heritage Park Memorial, ayun. Ayun yung kabilang bakod nito, kabilang kalsada lang. Tatanaw mo na. Yung baba ng eroplano. Medyo maingay lang dito, gawa ng mayat maya ang daan ng ano, eroplano. Pakita ko sa inyo yung paligid mga buddy. Ayan. Itong pwesto ng puntod ni Rico J. Puno, malapit lang siya sa guardhouse, sa entrance. Yung pinuntahan natin kanina kay Charlie Davao, banda dulo pa. Ayan. Yan na yung guardhouse, yung katabi ng tent. Tara mga buddy, puntahan na natin yung puntod ni Rico J. Puno. Nakakatawa nga lang kasi <laughs> yung, yung puntod niya <laughs> may katabi rin puno. Ayan. Dito na ang puntod ni Rico J. Puno. Kita na natin. Ito mga buddy. Ayan. Ah, totoong pangalan niya ay Enrico de Jesus Puno, o mas kilala sa tawag na Rico J. Puno. Hmm. Pinanganak siya noong February, February thirteen, nineteen fifty-three. At namatay siya noong October thirty, twenty eighteen. Ayan yung puntod ni Rico J. Puno. Ayan. Tapos may katabi siyang puno. <laughs> Hmm, nakakanlungan siya ng puno. Siguro sinadya to ng mga ano niya, ng mga kamag-anakan niya na taniman siya ng puno dito sa tabi ng ano, puntod niya para pinakang ano sa kanya, palatandaan. Hindi ko hindi pa ako masyadong nagpo-focus sa mga ano, pasyalan. Focus muna tayo ngayon sa paggala sa mga puntod ng mga sikat.
At may ilan-ilan na rin po akong nalibot ng mga abandonadong lugar. Ayan mga buddy, kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel ay pakiclick na po ang subscribe button at notification bell para sama-sama na naman po ulit tayo sa mga susunod pa natin na paggala.
Two thousand years later.
Dito pa rin tayo sa The Heritage Park, Taguig para i-vlog naman si The King of Comedy, Dolphy. Ayan mga buddy, habang papunta tayo doon sa puntod niya ay pakita ko sa inyo yung view rito. Talagang libingan to ng mga ano, milyonaryo, libingan ng mga mayayaman. Ayan. Ayan yung paligid mga buddy. Ito. Ito ang puntod ni Dolphy, ang King of Comedy. Ayan. Ang totoong pangalan niya pala ay Rodolfo Vera Quizon o mas kilala sa tawag na Dolphy. At binansagan siya na King of Comedy. Pinanganak siya ng July twenty-five, nineteen twenty-eight at namatay siya ng July ten, twenty twelve. Yan, ito yung libingan niya dito. Masaya ako na nakakalibot ako sa mga puntod ng mga ano, uh, dating artista o ano, mga celebrity. At uh, masaya din ako na naipapakita sa inyo yung kanilang himlayan. Kasi yung mga tao na malalayong lugar, sa malalayong lugar hindi makapunta. At least kahit papaano sa video natin na kikita nil, nakikita ninyo mga buddy. Oh. Yan.
Tara mga buddy, hanapin naman natin ang puntod ni Rudy Fernandez. Kahit man lang sa ating vlog, ating munting vlog, sa ating munting channel ay masilayan nyo. Ito mga buddy, nakita ko na yung puntod ni Rudy Fernandez. Tara, samahan nyo akong silipin. Yung malaking mausoleo na yan, yan dyan siya nakahimlay. Action star ng pelikulang Pilipino. Lapitan natin mga buddy. Nasa loob. Ito mga buddy. Si Rodolfo Padilla Fernandez.
Maangas at palaban pagdating sa mga action movies. Lumaki sa Lubao, Pampanga si Rodolfo Rudy Fernandez. Anak siya ng direktor na si Vigor Fernandez at ng ina niyang si Pilar Padilla Fernandez. Bagamat tila nasa puso nila ang pagpasok sa showbiz, ang pangarap daw talaga noon ni The Boy ang maging isang piloto. Sa huli, hindi man ito natupad ni The Boy, naging isa naman siya sa mga pinakasumikat na action star noon.
Hmm. Kaya nasa loob, malaking picture niya. Zoom natin. Medyo malabo lang ikuha buddy kasi ano, may nakaharang na salamin na tinted. Ayan. Hindi natin makuha ng maayos. Ayan. Loob. Ayan mga buddy. Kung mapapansin nyo ang vlog ko, hindi na ako masyadong ano, gumagala sa mga museleo. Basta ano na, rekta na tayo agad sa mga dinadalaw natin. Hindi na tayo masyadong, hindi na natin kailangang pahabain pa ng sobra. Ang mahalaga, maipakita ko sa inyo yung himlayan ng mga iniidolo nyo. Sigurado ako na mga, yung mga pinupuntahan ko, maraming mga humahanga dito. Yung nasa likuran ko yan, yan po yung ano, Mausoleo ni Rudy Fernandez. Ayan. Dalawang sikat na naman. Bali apat pala. Uh, doon sa kabila, galing na rin tayo. Maraming maraming salamat po pala ulit sa inyong panonood at pagsama sa akin sa episode ng vlog na to. Sana po ay patuloy niyo po akong suportahan at na marami pa po akong mga sikat o mga celebrity, mga kilalang tao sa ating bansa na na mayapa na na ating bibisitahin.